Apat na paraan para tuluyan ng mawala ang mga ads na biglaang lumalabas sa iyong cellphone. Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na ito. First, i-open ang Google Chrome. Pindutin ang 3 dots sa taas. At pindutin ang settings. Pumunta sa Privacy and Security at pindutin ito. Pindutin ang Ad Privacy. Ang una nating i-turn off ay itong Ad Topics. I-turn off ang Ad Topic. Pindutin ang back arrow sa taas tapos pumunta tayo sa ikalawa. Pindutin ang Site Suggested Ads. I-turn off ang Site Suggested Ads. Pagkatapos ma-turn off ang Site Suggested Ads, pindutin ang back arrow sa taas para pumunta tayo sa ikatlo. Pindutin ang Ad Measurement at i-turn off ang Ad Measurement. Pagkatapos ma-turn off ang ad measurement, i-exit mo muna at pumunta tayo sa ikaapat na paraan. Pindutin ang phone settings. Pumunta sa baba at hanapin ang Google, at pindutin ito. Pumunta sa baba at hanapin ang ads, at pindutin ito. Pindutin ang Delete Advertising ID. Pindutin ulit ang Delete Advertising ID.